What's up guys? No, ENRICOVLOG here. No, makikita ninyo naka-prepare po yung ating lulutuin ngayon. Ay lulutuin natin ay may itlog. Yan, may itlog. May lasuna or sibuyas, kamatis na konti at bawang. At hindi pa natin nakahugas, marami pa hugasin. Kunin lang natin tong palayok natin, mahiwagang palayok. No, walang mawawala to guys, no? Hindi mawawala yan. Hugasan muna natin. Yan, water later. Yan, hugas-hugas muna tayo guys.
Ayun na nga, hinugasan ko na yung kaldero natin guys.
Hugas tayo guys.
May nakalimutan na ko na sindi yung flashlight ng ating cellphone, kaya madilim yung ating tiningnan na phone at sinindi ko na yung kalan. <clears throat> At papainitin natin lang konti-konti. No guys, painitin natin lang. Ayun, maliwanag na at linagyan ko na ng flashlight yung cellphone. At nung mainit na yung kawali, tanggalin natin ng konti ng tubig at lagyan na natin ng mantika. Yan ang mantika, painitin ng mantika.
Kung mainit na yung mantika ay
lagyan na yung bawang. Yan. Yan. <clears throat> Pasensya na guys kasi medyo inuubo lang tayo. No? Lagyan na natin ang bawang. At hintayin natin na mag golden brown itong niluto natin. Saka natin ipipisok o ilalagay yung lasuna o sibuyas. No, yan, nag golden brown na. At lalagay na natin yung sibuyas natin na dahon mo. At pinalitan ko yung panindahan, hindi ko tawag yan. Basta pinalitan ko yan. Maggiwar-giwar na yan. At hinahin natin konti kasi malakas yung palsik ng mantika. Yan, hinangin na natin. Hintayin natin na maluto yung sibuyas.
Bubuo ko kasi guys, no? Yan, lakasan natin konti para maluto. Yan na guys, at linunutan na natin, no? Linulunutan natin yung sibuyas hanggang maluto. Yan, kiwar na kiwar. Yan, haluin mo hanggang masama ka. Haluin mo, haluin mo. Sige, haluin mo pa, haluin mo pa. Yan, haluin mo, haluin. Yan, lagay na natin yung kamatis guys. Ano, inamoy-amoy ko pa dyan. At ilagay na natin yung kamatis. Background music, pasok.
Ayun guys, ay natapos na din yung niluto natin. Siya guys. Kain na guys. Bye.
What's up guys, nung kakatapos lang natin <clears throat> maghugas ng mga pinggan. At hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat na makapanood tayo ng vlog natin. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang. Bye.